Hi guys! Eto nga po pala ang simple at masayang birthday celebration ng pamangkin kong si Marcus. Ngayon lang na-edit kaya late post na. Good morning guys! Dahil nga sa birthday ng aking pamangkin na si Marcus, kaya naman naisipan namin ni Mister na regaluhan siya. Itong gift namin sa kanya ay meron na din ganito si Mister, nung napanood kasi ni Marcus yung anniversary gift ko sa tito niya, nasabi niya sa akin noon na gusto niya din daw ng ganon. Kaya naman, matutupad ang kanyang kahilingan. Kinabukasan, April twenty-three pala yung date ng birthday ni Marcus at nagmall na lang kami nun.
Hi guys! For today's video, ngayon nga po pala ay birthday ko. Happy birthday sa mga nanonood. Ano nga pala, na, gagala kami dito sa Robinson. Kakain kami, nililibre dito sa
Sa mall na lang daw kami magsi-celebrate ng birthday ni Marcus, kakain na lang daw kami sa labas. Pagdating namin sa mall, tamang picture run muna kami dito sa lobby ng mall, at pagkatapos ng picture run, nagkayayan muna na magmerienda. Angel's Pizza, burger at halo-halo sa Razon pala ang binili naming merienda. Pagkatapos namin magmerienda, pinaglaro na namin ang mga pamangkin ko dito sa Kids Una. Habang naglalaro ang mga bata, bumili na kami ng cake ni Marcus. Dito sa Contis ko napiling bilhan ng cake si Marcus, gift ko na din ito sa kanya. Pagkatapos kong bumili ng cake, naghanap na kami ng makakainan, at dito sa Romeo's Restaurant napili namin kumain, dito na din kami magdi-dinner guys, at habang wala pa ang mga bata, tamang hintay muna kami dito sa labas. Nag-order na din kami para kapag dumating na ang mga pamangkin ko, ay isi-serve na lang yung food. Eto na nga, dumating na yung mga pamangkin ko, kasama nila yung bunso kong kapatid, siya yung nagbantay sa mga bata habang naglalaro sa Kids Una.
Masaya masaya ako sa birthday ko.
Anong wish mo?
Sana maging mayaman na kami.
Bago kami kumain, kinantahan muna namin si Marcus ng happy birthday, di ko na nilagyan ng sounds guys, at tiyak maka-copyright ang video natin for today's video.
Eto na nga, tapos na kami kumain, nagkayayan muna na mag-ikot dito sa mall, magpapabili pa daw si Marcus ng toys niya sa mama niya. At itong mister ko naman may nakitang damit kaya naman nagpabili na din sa misis niya. Kaya naman binilhan ko na. At nagpamassage naman si mama, papa at bunso kong kapatid.
Woo!
Na-relax daw sila dyan sabi nila nung pagkatapos nila magpamasahe. Pag-uwi namin, dun ko na binigay yung gift ko kay Marcus. Mukha naman nagustuhan niya yung gift ko sa kanya.
Bye-bye nga pala, hanggang dito nga pala for today's video. Bye!